Maaari nang mawala ng bisa ang pasaporte ni Attorney Harry Roque matapos lumutang ang mungkahing ipawalang bisa ito kasunod ng kanyang pag-eskapo sa bansa para takasan ang mga kaso. Balita umaabante mula kay Aileen Taliping.
Bago tayo magtapos, ulitin po natin uh, ang mga good news.
Pag-aaralan at ikukonsidera ng Malacanang ang mungkahi na kanselahin ang pasaporte ni Attorney Harry Roque
Uh, ilang benepisyaryo ang pan- ng
Magandang hapon po sa inyong lahat.
matapos tumakas palabas ng bansa upang makaiwas sa pagharap sa kasong human trafficking at sa warrant of arrest na inilabas ng Kamara.
Ito po ang latest update natin sa uh, The Hague. No? Lilinawin ko lang po yung uh, mga lumalabas na report.
Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, bagamat hindi na pag-usapan ang tungkol kay Roque sa Malacanang, maaring pag-aralan ang mungkahi dahil mayroon naman itong nakapending na kaso sa Department of Justice.
follow. Simulan natin sa magandang balita na ng administrasyon ang kawalan ko na simulan ng tumuon mga gamitin ang makabagong teknolohiya sa pag
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Sinabi ni Castro na mabigat ang kasong kinakaharap ni Roque dahil wala itong piyansa, kaya titingnan ng palasyo kung ano ang mainam na gawin sa dating opisyal ng Malacanang, lalo na kung mayroon na itong warrant of arrest na manggagaling sa korte.
Ito po ang latest update natin sa uh, The Hague. No? Lilinawin ko lang po yung uh, mga lumalabas na report, hindi po magiging
Matatanda ang nagmatigas si Roque na humarap sa pagdinig ng Quad Committee kaugnay sa isyu ng Pogo operation sa bansa matapos matuklasan na naging abogado ito ng isang kumpanya ng Pogo at umano'y pagkakanlong ng ilang Chinese sa kanyang bahay sa Tuba, Benguet.
ay nabiktima ang Lucky South ng
Lumitaw si Roque sa Netherlands mula sa kanyang pagtatago matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.